Eto, isa daw uh, closed van ang tumagilid dyan sa Quezon Avenue. Ang uh, detalye niya ihatid ni R H five Val Gonzales. Val?
Hindi pa, hindi pa tuluyang uh, natatanggal ng uh, mga tauhan ng uh, M M D A Road Emergency Group itong uh, closed van na tumagilid dito sa kahabaan nitong uh, Commonwealth uh, Avenue dito sa kanto, malap,
Ba? Hindi, ano? Hindi ba, Val? Hindi ba,
Mm.
malapit sa kanto ng Roosevelt.
hindi ba nag-exhibition yan? Parang uh, exhibition yung uh, ginawa niya.
No.
Eh, oh, ang kinukwento sa mga mamamahayag nitong si Rodrigo Macaya, itong uh, driver ng van,
Si Rodrigo.
Mm.
Oh, ayan oh.
eh, yung nakalaylay na yung nakalaylay na mga kable, mga kableng nakalaylay
Oo.
Sumabit.
ay uh, hindi daw niya napansin.
Ayun.
Hindi daw niya
Oo.
Ah, kaya.
napansin at kanyang uh, binabanggit na meron pang ibang mga sasakyan na nauna sa kanya na sumabit din dito
Sumabit.
Mm.
sa mga nakalaylay na mga kable na ito dito sa kahabaan mismo, westbound ng Commonwealth Avenue, yung galing ng uh, Quezon Memorial Circle, galing ng uh, Fisher Mall, oh,
Nako.
Quezon, Quezon Avenue.
patungo,
Mm.
Quezon Avenue yan.
oh, Quezon Avenue, Quezon Avenue, yung galing ng Quezon Memorial Circle na mga sasakyan patungo ng lungsod ng Maynila.
Oo. Oo.
Itong uh, westbound ng uh,
Nako, traffic na yan.
Na.
Quezon Avenue, dito yung uh, lugar na ito, napakatinding traffic na uh,
Mm.
Eh, eh main, main road yan ah.
Jerry at uh, Tina yung nararanasan.
Main road yan, yung Quezon Avenue na yan. Lalo na yung uh, kanto na yan ng Roosevelt. Eh, napaka-traffic lagi dyan.
Mm.
Correct, oo. Lalo na kapag ka ganitong uh, oras na ito,
Oras, rush
Oo.
ay talagang yung mga papasok.
hour.
Ito na yung uh, yung pinaka-rush hour kapag ka umaga. Kaya naman yung daloy ng trapiko. Kausap ko kanina yung isang uh, isang uh, traffic enforcer ng Quezon City Transport and Traffic Management.
Mm.
Uh, hanggang EDSA na umaabot yung uh, yung uh, hilera ng mga sasakyan na naiimbuto dahil dito sa insidenteng ito na
Oo.
Oo.
pagtagilid nitong uh, close van na ito.
So, so ang nangyari pala, Val, sumabit siya sa wire, sa kable, kaya siya nabuwal, nabuwal na ganyan at nakatagilid na ganyan, no?
An Kable.
Na, ay, yung, yung, eto, sa mga nakikinig lang sa atin sa radyo, ang nangyari ho dun sa closed van ay nabuwal siya sa gawing
Correct.
Mm.
kanan niya. Uh, ang nakasayad na lang ngayon na gulong ay yung uh, mga gulong niya sa kanan, nakataas.
Oh, kaya hindi, kaya hindi, oh, kaya hindi tuluyang uh, bumabagsak sa lupa na buwal ay dahil doon sa isang motorsiklo na kanyang
Yung nasa kaliwa ay nakataas. Nabuwal. Oo. Ay, nako!
Na ay.
nadaganan.
May motor palang nadaganan. Ay, sus.
Oo, nakikita ninyo dyan sa ating uh, larawan.
Oo, kamusta yung rider?
Yan, nakaligtas naman. Yan, yan. Kung may papakita ng uh, may papakita ng uh, R H T V, D Z R H News Television, yung larawan niyang lalaki na yan, yung nakaupo na yan, eh, yan yung yan yung uh, sakay ng uh, motorsiklo.
Mm. Mm. Mm.
Yung sakay ng motorsiklo na ayon sa kanya ay agad naman siyang uh, nakatakbo nung makita niya uh, papatumba na yung uh, close van na ito na minamaneho nitong si uh, Rodrigo Macaya.
Ah, okay. Oo.
Sa ngayon ay talagang magtitiis yung ating mga kababayan kung makagagamit ng ibang alternatibong mga ruta ay gamitin na muna nila at uh, dumaan na muna dito sa mga uh, area dito sa EDSA na lampas ng uh, Quezon Avenue o kanto ng uh, Quezon Avenue.
Roosevelt.
Mm-mm.
O para nang sa ganun eh, makarating sila kung ang kanilang destinasyon ay ang Welcome Rotonda.
Oo.
Dumating na ngayon dito sa
Oo.
Val!
lugar itong uh, mga tauhan ng uh, M M D A, M M D A Road Emergency uh, Group.
Ba Mm-mm.
At uh, ito ngayon yung uh, kanilang uh, isinasagawa yung uh, mabilisang pagtanggal. Yung nakalaylay na kawad ng kuryente, nakikita ko sa mga oras nito, ay medyo mahaba. Galing ito dito sa may Center Island, uh, Jerry at Tina, yung kawad ng uh, kuryente.
Mm-mm.
At uh, sumabit pa.
Mm.
Ayun, galing pa pala doon sa kabila. Galing pa doon sa eastbound.
Mm. Ano kaya yan?
Oo. Val,
Ano kayang
Oo.
may, may laman ba itong uh, closed van na ito?
kawad yan?
Anong laman nito?
Hindi pa natin malaman kung anong uh, laman nitong uh, closed van na ito na sa mga oras na ito ay uh, kasalukuyang uh,
Mm-mm.
Hindi, close kasi
tinatanggal. Ito.
Oh, hindi pa open.
kaya hindi natin malaman. <laughs>
<laughs>
Hindi, di pa open ito. Oo, oo.
Ah.
Oo. Ba-
Hawak na kasi nung, ng mga tauhan ng uh, traffic uh, sector na nakakasakop dito sa lugar. Ayan yung kawad ng kuryente, ay ng
Mm-mm.
Ayan nga, oh.
kawad na, yung kable ay hindi tuluyan pang natatanggal.
Oo.
Kaya yung mga nasa unahan, nasa likuran nitong uh, van na ito, ay na didisrupt nito yung kanilang uh, pag-usad dahil doon sa kasalukuyan pang uh, uh, inaalis nitong uh, mga tauhan ng uh, Q C T T M D
Iniiwasan. Mm-mm.
Oo.
yung uh, kable ng kuryente dinadala na ngayon dito sa bahagi nitong uh, Center Island ng uh, Quezon Avenue.
Saan ba papunta yung, uh, ano men, tumawid ba yung kawad na yan at lumaylay lang kaya ganyan? Sa, galing Roosevelt, tumawid papunta doon sa Pegasus.
Mm.
Tama ba?
Hindi, galing dito sa galing dito sa kabila.
<laughs> Ha?
Galing galing doon sa eastbound, sa kabilang lane.
Oo, yeah. Quezon Avenue, oo.
Oo, galing sa kabilang lane.
Doon sa may, doon sa may ano, doon
At dito sa
Mm-mm.
nga sa may Pegasus.
Oo, oh, yung area na yun.
Oh.
<laughs> Yung area na yun.
<laughs> Tumawid, tumawid papunta diyan, tapos eh, lumaylay.
Oo. Oo. At uh, meron pang meron pang mga nakabagsak na kawad ng uh, mga kable, mga kable.
Ayun.
Ayaw ko sa ayaw ko mabanggit dahil mukhang sa tingin ko hindi ito sa Meralco eh. Ito ay
Mhm.
Ah.
mukhang mukhang sa uh, cable, cable service
Mm, okay.
Mhm.
provider ito, hindi sa Meralco.
Mm-mm.
Nakalaylay, nakabagsak na doon sa kabilang lane yung kawad, yung uh, mga kable, nakadugtong nitong mga kable na nabangga o nasagi nitong uh, close van na ito. Iba pang mga sasakyan ang binabanggit ng uh, driver ay meron pang uh, nauna sa kanya, kabilang dawag siyang ambulansya pero mukhang nakaalis na rito sa lugar yung mga naunang uh, sumabit dito sa paglaylay ng uh, kable dito sa lugar na ito at dumating na rin yung mga tauhan ng Quezon City Police District uh, Traffic Sector na nakakasakop dito sa lugar upang tulungan yung mga tauhan ng uh, Q C T T M D at maging yung mga tauhan ng uh, mga tauhan ng uh, M M D A para tuluyang matanggal itong uh, itong uh, van na ito na nakaharang dito sa kalahati ng uh, buong lane itong uh, Quezon Avenue uh, westbound dito sa bahagi ng Quezon City. Hindi pa uh, tuluyan kung may papakita sana ng ating uh, R H Television yung ating live video dito sa uh, lugar na ito para mabigyan ng warning yung ating mga kababayan na nandoon sa bahagi na ng uh, EDSA, EDSA Quezon City.
Yung haba, haba ng traffic. Yung haba ng traffic.
Oh, ganun nakahaba yung traffic dahil yung, yung binabanggit ko, Jerry at Tina, ayun pa
Oo.
Hmm.
lang dito sa may Quezon uh, Avenue hanggang dun sa EDSA. Eh paano pa kaya yung mga sasakyan na natatraffic din dito sa may bahagi ng uh,
Oo.
Naku.
ng uh, G. Araneta? G.
Oo.
Araneta, eh yun yung uh, eh, eh, dito sa may Roosevelt, sa gilid mismo nitong uh, Fisher Mall, ay uh, ganon din siguro kahaba yung mga sasakyan na nababalam ngayon ang uh, pagbiyahe, pagtungo ng mga empleyado sa kanilang uh, mga destinasyon, sa kanilang mga trabaho dahil, dahil sa insidenteng ito na pagsabit, naglagay na rin ng uh, mga kusot, mga kusot ng uh, uh, mga kahoy para nang sa ganon ay matanggal yung uh, nagkalat na mga nagkalat na mga gasolina na maaari pang
Sa Roosevelt. Oo. Oo. Hmm. Oo.
Ah, okey.
makaperwisyo doon sa ating uh, mga kababayan na dumaraan dito sa lugar na ito, Jerry at uh, Tina. So yan ang uh, sitwasyon. Any moment from now siguro ay matatanggal na ito, pero matindi na yung uh, dinanas na traffic at yung mga tauhan ng uh, Quezon City Disaster Risk and Management Office dito sa aking uh, harapan, dala-dala na nila yung kanilang uh, mga malalaking uh, mga equipment para putulin. Medyo may nahirapang uh, putulin itong kawad na ito dahil mataba-tabang kawad ito na nakalaylay at uh, nasa daan na ngayon, nakaladlad na ngayon dito sa daan sa bahagi ng westbound ng uh, Quezon Avenue. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, Val.